pero may respeto ko yung sinasabi yung may kumukuha. Ma -ta talaga? Pero para, para, sa akin, hindi to to. Naka-helmet talaga. Sumimplang. May ulok. Ayos lang. Boye ulok na radyayak lukon. Sino po makapitan dito? Si Kwan po. Dyan po ang bahay. Yan, may kamay. Yan, yan, po? Po yan. Yan, yan po. Yan lang. sa kanila yan. Mismo. Ay, mayaman. <laughs> mayaman po ba? Sakto lang. Sila. <laughs> Eh ano parang ano yan, ma'am? Pool? Uh, swimming pool? Ayun. Oo, pag design na ni Kat swimming Pool. Sige, ma'am. Nuka. Oh, thank you. Thank time. you. sa ito ang content ko, ma'am. Ano makatulong ti sa bale? Ano mo uh, buya dagiti ni Ope, nagbidot mga na mo. Da mabuya da. Baka da pagidot ti tanyo. Kami uh, nga piliya do ka. Salamang ka. So iso ti content ko talaga ma'am. mga kastoy. Uh, awareness. At uh, helmet kilanyo. Naka helmet talaga. Sumimplangak. May yung ulok, ayos lang. Buhay yung ulok na radyayak lukon. Di ba importante nga talaga, mga mga toy? Awan kami helmet na di, sir. Hindi na ko pag-inap na helmet na di, ma'am. Baka nabiyag. sir. Awan silaw ito nasi si Ngot. Nabiyag pa nga yung ingat. ta, sir. Ha? Nabiyag na pa kayo. ko na, damot ka hindi Maria. Hindi niya. Dito, dito, spot ko na, damot. Hindi niya. Pusina sila lang pusina. Kagapi, mga. Oo. Age, Ajay, age, baro kanu motor na ajay, man kalala na. O, oh, yun yun bago, bago. Kalala na, kanu na bartek. Oh. oh. Natay. Kami gusto hindi kami nag-saksi nang ma. Kasi akala ko sa ranggo ay mararamdaman. Chika kami tinakasaksi ha, sir. Actually ma'am, sorry ha, pero diresto ito ko yung sinasabi nung may kumukuha. Ay, pero para sa akin hindi totoo kasi Delikado oh. po talaga yung lugar. Delikado. Ako ma'am. Kaming kurbata. Ako ma'am, nag endurance ako. nag race din ako. Hmm. Ang galing mo. Ate, kasta Dapat ambo mo mga tirahin. Yan yeah, may race track ma'am, di ba? Nagkadong aliko-liko. Oh. Hmm. Ada diskarte. Oh. Eh, nabartag. Nabartag. O, oh, tama. tama. Oh. <laughs> eh, nyaman nga ma'am. Oh. So, Amin ino nakmit ide. Noon na ka yung kakon Kat nagdiwang kaji motor mo Hangka nagmanehon Noon na kamam Agan antar ka ti pinagkunam na buntog Nagpartak agay Nabirit na 2150 aji motor na Nga barbaron Ah, eh No No, no nakainom akon Kat katong tuwok ti bagbagi kon O oh, inayad lang, inayad lang <laughs> <laughs> like, mmh. am? Kaka na <SERACILO> <weit play on it> oh, kaos ko. dapat, ma'am. Pero, ang ka ko nga, no? Kaka na, oka. Kaya, ma'am, sir, buong magkinabang tag-aji, sir. Ma'am? Oo, oo. rin na. ako na mga kinuha. Ang dami. Yan, ma'am, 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 aja ma'am, di ma'am, ay, yung kakam na yan, yung... Um, Ay, ito rin sir, po. tricycle naman. Yung nila, yung nakamotor ng, na tatlong estudyante, binirit nila, binumpar ba dyan. Mm -hmm. Adi nga, adi nga, green nga sila, ata. Kasi mama, may tamang tirada talaga dyan eh. Hindi lang basta banat ka ng banat. Depende rin sa pagkano niya. Mm hmm. Puri okay, uh, hangga na Bartek, ma'am, no? Napartak ka, han mo mga... Discard yan ata, madi, madisklasa ka. Na dapat sir talaga Wen. Anda nga matay. Okay. Wen. Ata, ata poste ti kuryente datan pero dagiti ko manyog ikatan. Wen. Okay. Kasi itaki na huh? na. Ata ajita ko. Sapud din, din ti ito. Kuljay ulo. Kuljay San Luis ma, ako kan ti active barrier. Di mohogan ni. Sagaje oh. kanya mi di natay. Sky chairman. Nya na pasama kliko mat. Same. Tumama sa mohogan ni. Biak yung ulo. Patay din. Tapos tinanong ko po, madami na po bang nadidisgrasya dito? Madami na. Eh, ba't hindi pinuputol? Eh, kasi bang, ano rin yun eh, bukid din yun. Pag pinutol yun, dumiretso lang sa bukid yun eh. Kaya dapat sir, pa na dyan, putulin, tapos yung kanal sarahan. Opo, tapos, so, ting, uh, ting lagyan ng malaking billboard dyan na magbagal. Oo, oh, yun sana. Accident prone area, kasi dyan ko ma. Yeah.